Hello, good morning. Ohayo gozaimasu. Happy blessed Sunday sa inyo lahat. So, dito ulit tayo sa BSC, Bulacan Sports Complex, at maglalaro ulit tayo ng tennis. So, time check is 5:45. So, ayan, dahil maaga pa, medyo, medyo madilim pa yan. So, maglilinis muna tayo ng court dahil ang court natin ngayon is sobrang dumi. Ayan, oh, daming kalat. Gawa ng puno na yan. Kaya marami siyang dahon na nagkalat sa court. Ayan. Ayan, oh. Ito, yung puno na to eh. So, ayan, wawalisin lang natin to. Okay.
Dahon ng nara to. Nara.
Mamaya, nandiyan na naman yung tagalinis. Pipicture na naman.
Yan na maglinis.
Yan. Pinipicture na malinis na yung paligid ng
Kasi dideklara niya siya maglinis.
Sinasabi niya na sila, ang sinasabi nila sila naglinis.
<clears throat> Ano?
Sila na nakapaglinis na.
Pag nag-picture ulit mamaya, tatanungin para saan yung
Papakita nila, malinis yung court, hindi naman sila naglilinis. Nani, maaga pa. Oo. Mahaba yung mahaba yung court. Papasok na yan din.
So yun, ito ginagamit natin pangwalis sa kalat tong mop. Yan, para mabilis. Tignan nyo, tanggal yung dahon niya. Yan. Tanggal ang dahon, no? Yan, oh, wash out. Saka lalagay natin dito sa gilid, sa may kanal, mamaya. Mamaya naman natin kukuhanin yung mga dahon na nasa gilid na yan. Okay.
Hindi, mapaluan na pag hindi lalaro.
Bakit?
Yung bako.
Mamaya, anong oras ba? Misa?
Mga 7 siguro dyan sa bisita.
Oo nga, maaga pa.
Mga 7:30.
Isang laro pa. Oh, so ayan. Malinis na yung court. Tanggal ko na yung mga dahon-dahon na sa court. Ayan, malinis na. Nandito na lahat sa gilid. Ayan. So, mamaya, alisin natin yan. Wawalisin natin. Para hindi bumara dun sa kanal. Okay. Mingming. Mingming, nagugutom ka na naman? Wala kang pagkain? Ha? Wala kang pagkain? Sus! Mamaya, hanap tayo pagkain mamaya, ha?
So, yan si Mingming, ang aming pet dito sa tennis court. Si Mingming. Ah, wala akong pagkain. Mamaya. Mamaya, mamaya. Okay. Okay, stretching lang tayo para maka-start na tayo makapaglaro. Okay, thank you. Bye-bye. Arigatou gozaimashita. Bye-bye.